Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto na nga po ni Alperen Sengun na maging superstar. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sinuwerte pa nga po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Simula nga po mga katrops sa pagiging isang role player lamang ni Alperen Sengun sa Houston Rockets, ay binabalaka na nga po nito na maging isang legit na superstar big man na gumagawa ng malalaking puntos matapos siya magtala ng kanyang career high na 45 points at 16 rebounds laban sa San Antonio Spurs, at ang naitala nga po nitong triple-double ngayong araw laban sa Los Angeles Clippers na umabot ng 23 points, 19 rebounds at 14 assists. Kaya dyan pa lang ay makikita na nga po natin na grabe na nga po ang in-improve ng kanyang performance. At kung sakasakali man nga po na mapanatili niya ang ganyang klaseng galawan ay siya na nga po ang posible maging bagong franchise player ng Houston Rockets. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po malabo na maging isa rin siyang ganap na all-star sa mga susunod na taon sa liga. Basta't may pagpatuloy lamang nga po nito ang pagpapalakas at pagpapa-improve ng kanyang galaw at skill sa kanilang team bilang isang modern center. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinuwerte pa nga po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na matalo ang Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Kings, ay bumagsak na nga po sa 34 wins at 30 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-10 seed sa standings ng Western Conference. Yes, naungusan na nga po sila sa ikasyam na pwesto ng Golden State Warriors matapos itong manalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Milwaukee Bucks na siya nagpaangat sa kanilang record sa 33 wins at 28 losses. Pero sa kabila nga po ng pagkatalo ng Lakers at pagbagsak nila sa ika-10 seed ay malayo pa rin nga po silang matanggal sa play-in tournament, since umangat na nga po sa 5.5 games ang kanilang kalamangan sa ika-11 seed na Utah Jazz matapos itong matalo laban sa Chicago Bulls ngayong araw. Ika nga'y secure pa rin nga po ng Lakers ang huling pwesto sa darating na play-in tournament. Bukod rin nga po dyan ay hindi pa rin naman nga po huli ang lahat para sa kanilang team ngayong regular season, gayong meron pa rin naman nga po silang natitira ditong 18 games plus 2.5 games lamang nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika-7 seed na Sacramento Kings at 1 game lamang nga po ang kalamangan sa kanila ng ika-8 seed na Dallas Mavericks at 0.5 games lamang nga po ang kalamangan ng ika-9 seed na Golden State Warriors. Kaya malaki pa rin nga po talaga ang tsansa ng Lakers na makaangat pa sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.